Ah, ganyan din kaya laki eh. Paras din lang.
Ha?
Paras din, ganyan, ganyan din kaya lalaki.
Hindi ganyan, malalaki yung nakuha namin ito. Ito, malaki ito.
Ah, malaki.
Mga nakatapos sa dahon.
Paano na-adjust?
Ha?
Paano na-adjust?
Ayan o.
Pihitin mo yan. Pihitin mo to.
Mateo, Mateo.
Mang, manga,
Yan.
Ba't ka na kita i-video?
Sige.
gama, gama, ga, maga, maga.
Hindi, pag, pag, pag pinihit mo, ano, i kipitan mo rin.
Ang,
Hindi, hindi. Ah.
Mahigpit.
ang the back one.
Mateo, tabi dyan.
Hinabaan mo?
Oo.
Kaya ba mo pa? Ay, maiksi yan. Ah, sige. Kaya, gusto mo ka dyan.
Okay na to. Tabi, Mateo!
Ayun yung malalaki doon. Mga nakatapos sa dahon.
Maiksi eh, hindi binabaan.
Oh.
Ay, yung mga nakatapos sa dahon.
Ayun, pa isa-isa to.
Ha? Maiksi pa?
Pa isa-isa.
Why are you grabbing?
Ayun, okay, malaki oh.
Ah, laki. Haba mo no, yun.
Manga.
Kami na.
Saan punta dito, Oye?
Ha?
I don't know the English of sungkit eh.
Oye, saan punta?
Yan lang. Hindi ka na pupunta. Meron na.
Okay na?
Oh, you're getting some egg.
Yes.
Oh.
What's the English of sungkit?
Ah.
<laughs>
Ang laki ko.
Oo nga, ang laki.
Ay, yung mga nakatapos sa dahon.
Sige na, pauwi ka. Ay, ito na, ito na tayo, ito na tayo magtrabaho.
Yung mga ano, may ebidensya. Kinukuha ko ng video. <laughs> Nasaan ni ano? Lagayan yan. Ang dami nalalaglag oh. Ah, pinipili mo lang malaki.
Oo.
Ah, sige.
Ay!
Uy! <laughs> Laglag yung dalawa. Pinili niya yung malaki, nalaglag yung dalawa. Mahirap, no?
Bigat.
Ang bigat nga.
Ay, pag mahaba na.
Ako kukuha. Bigyan mo ako lang. Ah, sige, ikaw na nga. Ang bigat eh. <laughs> Nangali na ako kayo pa. Boss.
Ito, malaki.
Nilagyan kayo ng tape para hindi ka makuryente. Haba mo, Lon. Hala, haba mo na. Adjust natin.
Eh, ito naman ito.
Ay, dagdag na. Hala, hala, hala.
Yun, oh, hinog yun, oh.
Wala, bulok.
Uy.
Asan?
Ito, hinog na oh.
Ayun na nga, hinog na nga, oh. Maliliit na hinog na. Pero hinog na.
Ano, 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 ano. Pwede na. Ayun.
Yan, oh, yan.
Uy.
Ah, wala sa loob.
Hindi tumama naman sa'yo. It's okay lang. Kaya hindi sabi lang.
Ang dami oh.
Tumama naman.
Ah, ako na doon. Bigyan mo ako.
Yan ako na.
Mahaba. Hinog na.
Ang liliit niya, hinog na siya eh. Yan yung nahihinog. Dilaw na eh.
Ito. Ayan. Ayan.
Ayan oh, ang dami yan oh, kumpulan.
Aray. Tingnan ito oh.
Ayun pa kuya. May kumpulan na lang. Ayan. Ayan oh. Yan. Yung mga hinog na oh. Madidilaw na. Bigat? Kunin mo na lang kaya.
Ah, kapit mo ito, kunin ko siya para ano, mara, dalawang.
Ganda ako lang.
An, patay mo na sa akin.
Okay na.
Ito, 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 ito.
Sige, sige.
Ito, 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 ito.
Ito yung nakuha na.
Dito.
Oo.
Bakit ibibenta? Ibibenta mo talaga?
Hindi, pagdating na ate, kakausapin ko.
Darating ba ngayon si ate?
Oo, hapon. Kakain mo niyan, tapos tatanong ko kung ano, kung uh, pwede niya ibenta, hati kami.
Dapat punuin niya to. Punuin mo yung...
Oo. Ngayon po ay nakuha natin, oh. Ang ating mangga. Pwede na ba ito sa limang piso isa?
Limang piso, limang piso isa, tatakbo na yan.
Oo. Kahit yung maliit, no?
Pa nga yan. Mura pa nga yan sa limang piso.
Oo. Limang piso isa, pwede na yan.
Dito ka magmula.
Loob, sa loob. Gusto mo, Jen.
Okay na ang mga boboto nyo.
Kaya, ito, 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 ito.
Tanong muna, magtanong ka muna sa G C. Una, tanong mo.
Bayad lahat.
Leo, Leo. Sa batar.
Dali, dali.
Oo, nung Pasko.
Sarado mo yung pinto nila na kasi lamok.
O sumunod, possible ganito gastos natin sa ba-
Wala ka nang sasa.
J M, sarado mo yung pinto nila kasi lamok.
Hindi.
Abay ka rin.
Hindi, di ba? Dapat kasi transparent eh.
Oo, maki alam, alam, parang may, may idea ka na kung nasa magkano.
Alam nila, oo. Oo. G M!
Dito, G.
Gumaganti kayo ah. Oh, ito na!
Ano?
Oh! Cleo, Cleo na kayo.
Ah, pero ano lang ako?
Gago niya yung G M.
Reso, ano ba yun?
Wala akong alam
Yun yung tigil niya, no?
Niya pa yung,
Bakit ba umiyak?
Hindi ko alam.
kasi naman sabi niya, pagkalabas ko, pag ginaganon lang yung
Wala ako dun. Hindi naman iiyak.
Naalala niya yung mga panahon wala pa siyang pera, as in walang
braso ko. Pagkalabas ko talaga, saka gumawa ng
Wala rin naman siya pera hanggang ngayon.
wala.
Hindi, sabi niya, ano daw, ang hirap.
gaganon yung katawan ko na tita, biglang gumanon.
Pag di ka nakapagtapos ng pag-aaral, ang
Oo.
Nakatulala ako talaga.
hirap.
As in, gumanon ako.
Tama naman, di ba, Ti?
Buhay pa siya.
Biro mo, biro mo, Ditche.
Tama. Kaya kayo magtapos kayo ng
Oo, kaya nga hindi ako makaano tingin talaga.
ten
pag-aaral.
Tulala lang ako siguro first hour ng biyahe.
thousand sa bahay.
Naiiyak ako.
Ang mama ko, ang mga kapatid ko, ang hirap, Ditche.
Saan siya nasa saan? Hindi ko alam Buong katawan ko. Buhay. Buhay hindi, pero ulo.
Ang hirap na ang hirap.
Kasi yung katawan ko gano'n sa
Ano yan, ano yan? Kaninong dialogue yan, kanino?
Sabi ni Bina, ang hirap, sabi niya, ang hirap.
Kay Bina?
Hingi ako mangga dito kay Tita Ria.
Ang kulit.
Pera, pera ko to, no?
Akin yan, akin yan na!
Ah, ito. Akala ko dito yung
Akin yan, akin yan.
Ha?
Ha?
Kay May siguro. Pera ko to?
Sa akin to. Sa akin, T.
Ah?
First time natin nag-outing na ang daming nalasing ng gano'n, no?
Ang lakas ni Kuya Omeng.
Nagkasiyahan.
Di ba, di ba umiiyak siya? Kay Ate Honey, tsaka dito nakayuko, ginaganon pa siya eh.
Bango-bango na. Sino yung umiiyak?
Sabi ko, tang ina.
G.
Bina.
Ah, sino, sino nagbayad sa mangga?
Sino umiyak, tita?
Ah, Tita B.
Ang sabi ko, boy, ano mo yan?
Mga lasing!
Tigil mo yan.
Si Tito Jesse mo, umiyak.
Tito Marlon din.
Sabi sa emosyon, di ba?
Umiyak. Si Bina, umiyak.
Mm.
Si Kuya Oming masaya. Masaya.
Oo, si Omi ang saya.
Nag-
Yung mga kainuman niya eh.
Matindi.
Si Tita B, Tita mo, is natulog na daw muna siya sa C R.
Si, si Bina matindi. Akala niya, yung Inidoro si ano.
<laughs>
Si Gerly.
Sino yun? Si Gerlin. Niyakap niya. Sabi niya, Gerlin.
Ganyan yan si Bina, malasing na lasing na dati sa Bagong Ilog yan eh. Doon sa bahay namin yung sa looban.
Pero, Pinabot!
Nasa
Ate, para pagkamala mo ni si Gerlin yung Inidoro.
Suka na suka yun. Doon sa banyo. Tapos pinapaliguan na mga ka-eskwela ni Omi.
Eh, ibibidyo, ibibidyo mo
Kaya nga.
Mga taga-mapuwang ka, inuman niya.
ngayon.
Naman.
Oo, oh, hindi ka talaga taga dito.
Ano kaya ang ano, ano kaya ang lasa nun?
Tagal na dito.
Gin tsaka
Kasi ako yung nagpapaligo, pero di ko
Kalamansi?
kalamansi.
trabaho.
Masarap ba?
Hindi, inalis lang niya yung hagod dito.
Hmm.
Pero gin pa rin yun.
Oo, gin pa rin yun.
Al- alcohol.
Sorry masipag yun.
Naklaga ko?
Ayan na, upo na.
Kawawa na yung na yan. Natin.
Silang gagawa. Basta ako nila ako, sabi ko pag nabalot ko, masakit na likod ko.
Kami pusang yan, Rose.
Ay, alam ko na.
Lane. Wala kang video kanina eh. Kasama kita sa ano, madilim. <laughs>
Ang ganda nga nitong gawa ni ano.
Ah.
Ito? Ah, ang liit ah, kaya lang kasi puro bakal, di ba? Naka fifty din ako dito.
Eh, yung babae, maliit lang eh, ganyan. Eh, may dalang plastic.
Memorize yung unang line. Ay, kuya.
Ano ba si Tumayo na gano'n, no?
Mercy!
Mm, tumayo siya.
Para hindi ka na pumunta
Takbo babae.
Tulog na si Teyos? Tulog na?
Inabot ko pa yung si Bruce.
Ano yan?
Bakit incest ate?
Nuggets, ipamerienda si
Lumaki nasa si
Ano pinsan niya yan?
Parang hindi ka pa nakakatulog, kuya.
Napakabait ng aso na yun.
Isa tayo.
Incest yun.
Oh.
Kaya, kain na.
Pinsan niya yan.
Meron pa ba?
Pinsan!
The time is one thirty in the morning.
Mm.
Good one.
Oy.
<laughs> Good morning, everyone.
Hindi na ako sanay sa laptop. Mas mabilis na ako ngayon sa ano, computer.
Pati mga aso.
Sa desktop. Computer din naman yan ah.
Hmm, hindi, tita, iba kasi keyboard nito eh.
Ako talaga kahit laptop, hindi talaga ako sanay sa ano, may keyboard pa rin ako eh.
Ako din.
Ilan ka dito?
Ang laptop ko luma na, ginagamit ko lang.
Mabagal, mabagal i-W ano ko.
Ano yan?
thirty plus lang si mama.
Kinakabit ko sa monitor.
Ah.
May keyboard o may mouse?
Ay.
Ah, uh, ako keyboard.
Mabilis si Enzo, tita, twenty-one.
Hindi ako sanay na walang mouse saka walang keyboard.
Dati nga twenty-nine lang ako.
Parang laptop ko script
Stoy.
Ano yan?
lang.
Yung nuggets, sa pamerienda si Irene ito.
Yung
Chicken nugget?
O, tigisa tayo ito sa usawan, no? Ano,
So,
May ano kasi yun eh.
tigisa tayo.
May ganyan yung na.
oh, may chicken nugget. Bukas yung pinto eh, maingay eh.
Tulog na si Teos?
Uh, bukas yung pinto, di ba sinarado?
Ay, na, sorry.
Mabilis yun, twenty-nine nga lang ako eh.
Mabilis yun. May kaklase niya ako.
Ilan ka?
Ayoko mag-forty-five si
Hmm.
Oh,
Ba?
Malabas ka, ha?
Tayo.
Ano oras na ba?
one thirty na po.
Bahay ka.
Twelve sleepless hours later.
Hanapin mo na lang yung phone.
Ah, ito, part of the game.
Kailangan mag-dive.
Magbabayad?
Magkano?
six percent?
Di ba meron capital gains yun? Pag ano, Hmm.
Ah, meron?
Ilan, ilan ang kami ang ano mo? Ilan bahay sa lupa?
Walang bayad sa lupa pa kasi ano yan, pero pa rin.
Ah, pero ka pa rin?
Wala pa siyang title.
Pero kami dyan, P N R.
Tubig na yung kulay pula.
Alin ba? Ayun, balik sila. Wala namang babayaran, di ba? Ano lang nila?
Ano yan yung binabayaran natin dito eh?
Ay, may upuan pa dito.
Pag hindi mo yung pangalan sa'yo, di ba? May capital gains.
Paano ba ginawa nila nilipat kay ate yung pangalan nitong lupa dito?
Wala, walang binayaran na ano.
Nung bali ang pangalan lang, nung nakapangalan lang naman kung kay Lelang, yung bahay min.
Eh, wala wala.
Hindi ko alam kung pa
Sa loob.
Okay din.
Eh, di patawag nga si Enzo kung may kanin na siya. Tapos siya pumasok.
Ayun lang ako.
Yan, pwede ka na niya kina, ano,
Oh, so, so bumawi?
Oo, may upuan pa ito.
Dito, men, men. Dito.
Ay, nai-istorbo ko eh. Gusto ko yung nakakonsentrate eh.
<laughs> May, pinag-apply na ako ng AdSense.
Kasi ano ba yung ano ba yung six percent na capital gain? Nililipat yung pangalan?
Nandiyan na si Janet. Hindi, yung capital gain tax, yung parang
Inga, y- inga.
Yung, yung, yung sa, sa third floor.
Wala pang one hundred thousand, di ba?
one hundred thousand.
Oh, ganun nga. So, na, na, nakuha mo na one point eight. Bali, one point nine, di ba? Kasama niyo yung babayaran mo.
Oy, dito, marami.
Tatakbo na one point nine.
Oo,
Kasi hindi pwede ilipat sa akin sa pangalan ko kasi yung one hundred total ng bahay nila.
Nandyan lang yan.
Yung nakabili nila. Ano?
Not, kaya na.
Divided, i-divide sa mga
Hindi kasya siya daw ng lamesa.
Ay, kanina dito ka, oh.
Oo,
Kasi ang upuan niyo, tutundok ako lang si J M.
Asa si Grandma?
Nasa loob na po. Saka si Enzo.
Si Ate G, kuha ko yung ulam niyo.
Kuya.
Hindi pa, nag-iisa. Magpahinga ko mga
Yung timing na pagpapalo ni Sally, napaaga. Ang kapal na ulit ng hair niya ngayon eh. Kalbo ni Sally tita, kumakapal na ulit.
Ngayon ang init.
Sabi nga, kilala mo si Aling Bebeng?
Sobrang sarap dito.
Sobrang sarap ba?
Sobrang sarap.
Kaya pala lumaki yung tiyan mo ah. <laughs> Lumaki na gano'n.
Kilala mo si Aling Bebeng, di ba yung bahay? Yun, kalahati pa daw yung kanila raw yun. So pagka raw nabili nila, pag nakuha na raw nila yun, yun ang magiging daan nila. Kami da, sila ate daw, bahala sila kung ano daan nila.
Bahala sila eh.
Hindi pwede yun, dapat meron.
Uy, abot ng kuya ko.
Ano ko ah? Lakas sa akin eh.
One point seven lang.
Wala tayong binayaran iba, di ba? Siya nag-
An, may soles ka?
Kasi minsan, pag minsan sa nababasa ko pag nagbebenta, nag-uusap kung sino magbabayad. Kaya ako natanong sa'yo.
Wala kami nang pag-usapan capital. Ang, ang, ang worry ko lang dito kung paano namin sa subdivide yung lupa para sa pagbabayad ng ano, ng pamilya.
Huwag kang bababa, huwag kang bababa.
Oh, yeah, may video ka na.
Tapos yung kala ano.
Ano, meron dito, mas practical dito yung ano, yung garden view.
Ha?
Mas practical dito yung garden view.
Oh. Yung garden view mas mura, no?
Magkano?
Mura, ang laki ng
Pero meron pa akong pinag-i-inquiry na isa pa.
Alin garden view ate? Dito sa ano?
Yung sinend ko po.
Diyan sa Taguig?
Ha?
Ah, ano pa rin? Bayview. Sa Taguig. Ate?
Ha?
Sa Taguig, Bayview.
Bolinao.
Ah, Garden View sa ano? Pangasinan. Dapat din natatanda mo si Aleng, siya taga taga Pangasinan eh.
Si?
Si Aleng ang taga Pangasinan, siya marami alam doon.
Naku, wala din alam yan doon.
Ang taga Pangasinan siya, wala alam.
Sino sa merong alam doon? Ako wala akong alam doon.
Hindi ka taga Pangasinan.
Wala din alam doon yan.
Turn right at Main Street, turn left at Corona Street.
Ito palangawin to, oh. Ate Wangwang.
Turn left at Church Street, turn left at Charlie Street. Ito yung mga ano niya, mga ruta niya.